Ang mga miyembro ng Bilibid nineteen. Si Herbert Colangco ay isa sa mga tinaguriang Bilibid nineteen. Maliban kay Colangco, kasama sina Herman Agojo, Noel Martinez, Willie Sy, Jackie King, Michael Ong, Willie Chua, Jojo Baligad, Romel Capones, Tom Chua, Clarence Dongail, Amin Boratong, Peter Co, Tony Co, Joel Capone, George Sy, Sam Lee Chua, Eugene Chua at Vincent Sy ay mga high-risk inmates na nakadetena sa maximum security compound ng New Bilibid Prisons. Noong twenty fourteen, nag-conduct ang mga otoridad sa pamumuno ni Senador Leila de Lima na nooy Justice Secretary pa ng raid sa mga kubol ng mga nabanggit na inmates. Mahigit isang milyong pisong cash, illegal na droga, mga baril at bala at mamahaling kagamitan ang nakumpiska ng mga otoridad sa nasabing raid. Nilipat rin pansamantala sa tanggapan ng National Bureau of Investigation ang mga Bilibid nineteen. Noong August twenty fifteen, kinumpirma ni De Lima sa isang panayam na ibinalik na sa N B P ang seventeen sa nineteen na high-profile inmates sa Building fourteen na may pinaigting na seguridad. Kasama na dito ang pagdagdag ng C C T V cameras at nag-assign na rin ng mga bagong prison guards. Ang mga miyembro ng Bilibid nineteen ay nakonvict sa mga kasong may kinalaman sa illegal na droga, murder, kidnap for ransom at iba pang mga high-profile crimes. Kilalanin natin ang ilan sa kanila. Si Herbert Colangco ay leader ng isang robbery group. Ang Ampang Colangco Robbery Group ay tinuturong responsable sa Rizal Commercial Banking Corporation robbery sa Laguna noong two thousand eight. Nadakip siya noong two thousand nine sa isang checkpoint sa Iligan City. Si Peter Co ay kilala bilang isang drug trafficker. Siya ang tinuturong taga-supply ng illegal na droga sa Iloilo at Western Visayas. Si Jojo Baligad kasama ang kanyang girlfriend noon ay nahulihan ng mga otoridad ng shabu na nagkakahalaga ng two point six million pesos. Base sa naging investigasyon sa kanya, siya rin ay wanted sa kasong pagpatay sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Si Herman Agojo na na-convict dahil sa kaso nitong pagbebenta ng shabu ay siya ring tinuturong mastermind sa pagkamatay ni Judge Voltaire Rosales, ang judge na nag-convict sa kanya sa Batangas. Si Amin Boratong ay na-convict ng life imprisonment dahil sa kanyang pagmamayari at pag-operate ng isang shabu tiangge. Si Noel Martinez ay nasa bilanggo dahil sa mga kaso nito ng kidnap for ransom. Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.